Na, Nay, naubos ko na. Sabi mo.
Hindi ko pa naubos.
Naubos mo na eh.
Oh.
<laughs> Nakakatuwa ka.
Ubos na.
Inom ka na ng juice.
Ubos, hindi ko yan ubusin.
Ubusin mo yung juice.
Bakit po? Buksan mo, wag ang inom.
Hindi naman masyado malamig.
Yung baso lang po malamig.
Naubos niya na yung kanton niya. Allah. Pepsi! Na? Pollo. Lista ko rin. Sabi ka na kay nanay, love you muna. Tingin ka dito, tingin ka dito, tingin ka dito.
Bye. Bye.